Ang mga gawain ng tao ang isa sa mga pangunahing sanhi ng paglala ng climate change. Kaya naman iba't ibang batas ang ipinatutupad para sa regulasyon ng mga gawaing ito. Gayunpaman, patuloy pa rin ang paggawa ng mga ipinagbabawal na gawain gaya na lamang ng pagsusunog ng mga basura. Bakit nga ba ito ipinagbabawal at ano ang kaparusahan sa mga mahuhuling gumagawa nito? Alamin natin yan sa report na ito.
Ang pagsusunog ng basura ay isang mabilis na paraan upang mabawasan ang kalat sa bahay. Kaya marami sa atin, sa halip na mag-segregate o mag-antay ng schedule ng koleksyon ng basura, ay sinusunog na lang ang mga naipong kalat. Pero panawagan ng Department of Environment and Natural Resources, iwasan ang gawaing ito. Ayon sa pag-aaral ng ahensya, ang pagsusunog ng basura ay nakakasama sa kalusugan at kapaligiran. Anito, naglalabas ng nakakalasong kemikal ang mga sinusunog na basura at ang usok mula rito ay nakakaambag sa climate change. Ito ay ipinagbabawal sa ilalim ng Section 48 ng Ecological Solid Waste Management Act of 2000 o Republic Act No. 9003. Nakasaad dito na ang pagsisiga ng dahon, plastic at iba pang basura ay practice ng improper solid waste disposal at maituturing na paglabag sa batas. Ang sinumang mapatunayang lumabag sa nasabing kautusan ay maaaring mapatawan ng multang 300 pesos hanggang 1,000 pesos at pagkakakulong ng 1 hanggang 15 araw. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!